Everything's alright. So when I see
Kamusta mga boss? Welcome sa aking munting channel na kung saan may kantahan na may kwentuhan pa, ang Kanta Kwento. Una sa lahat, salamat sa mga sumisilip sa mga kwento natin dito sa Kanta Kwento YouTube channel. Alam ko, may mga nasasaktan akong mga fans ng Franz Rhythm dito, pero una pa lang, eh talagang hindi ko naisip na may mga makakaramdam ng ganon. Hindi ko naisip na may mga immature pala tayong mga manonood na hindi nila magets ang pagpuri kay Neisha at sa Missioned Souls at may inggitan silang mararamdaman. Nagsasabi lang naman ako ng totoo kong naobserbahan at nararamdaman. At una sa lahat mga kakwento, eh never naman tayo dito sa channel na nang like ng artist, particular nga sa Franz Rhythm. Nung nag-start nga ang channel ko, eh sila ang sobrang na-hype ko. Nag-iba lang nung pumasok ang Missioned Souls pero never ko naman inalis sa mga kwento ko ang Franz Rhythm. Uunahan ko na kayo ah, hindi ako santong vlogger. Hindi ko sasabihin ang mga gusto nyo lang marinig. Sasabihin ko lang dito ay ang tunay na nasa loob ko. Kaya naman, malaya kayo kung pumunta sa ibang channel kung di kayo komportable sa mga sasabihin ko dito. Maliwanag ba yon? Kagaya ng kwento natin ngayon, nung nakaraan nga, eh nag-survey ako dito sa tatlong artist na sila Chen, BJ at Neisha tungkol sa paggigitara, kung sino nga ang pang-international level. Hinintay ko nga umabot ng 1K votes bago ko i-content ang resulta. Pero bago natin ilahad ang resulta kung sino ang nakakuha ng pinakamaraming votes, eh kung bago ka dito sa ating channel, hihingin ko po muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating channel at pati na rin sa ating FB page. Tapos, paki-comment mo din kakwento kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento nating ito. Maraming salamat. Okay mga kakwento, ito nga ang percentage result. Paalala muli ah, hindi porket mas mataas ang votes ng isa sa kanila eh hindi ibig sabihin nun eh hindi na mahusay ang iba. Nag-base lang tayo dito sa 1,000 na mga bumoto. Malinaw ba yon mga kakwento? Okay, si BJ ng Sweet Notes ay nakakuha ng 6% sa 1K na mga bumoto. Katumbas ito ng 60 katao mga kakwento.
Si Chen naman ng Franz Rhythm ay nakakuha ng 21% o katumbas ng 210 votes. At nakakuha nga ng malaking votes si Neisha, lagpas kalahati, nakakuha siya ng 730 votes.
How do I live?
Gumawa ako ng survey na ito, mga kakwento, dahil gusto ko lang din malaman ang pulso ng mga tao kung ano ang gusto nila sa paggigitara. Ganun pa man, hindi naman matatawaran ang boses ng dalawang artist na sila BJ ng Sweet Notes at Chen ng Franz Rhythm. Halos magkasabay sumikat at nag-umpisa ang Sweet Notes at Franz Rhythm noong 2019 pandemic days at ang Missioned Souls naman e November 2023 lang nag-umpisa. Halos 5 years ang agwat at may ibang templa ang pinasok ang Missioned Souls na hindi nakita ng ibang fans ng Franz at Sweet Notes noong lumipas na 5 taon. Nakakabilib kasi nga mga mas bata at mahuhusay naman talaga. Kaya anong dapat kainggitan ng mga ito? Nagsisimula pa lang sila. Inisip nyo ba dati noong pumasok sa eksena ang Franz Rhythm, eh meron din silang naunang family band na sinabayan? Kagaya na lamang ng Reo Brothers at ang sibling sisters na Fourth Impact na bago namayagpag ang Franz Rhythm, eh sila ang hinahangaan noon sa tugtugan as family band. Pumasok man sa eksena ang mas bago at mas batang Missioned Souls ngayon sa eksena, eh hindi pa rin naman malilimutan ang mga records na nagawa ng mga nauna sa kanila. At hindi naman nila ito kinokompetisyon, sadyang mga immature na mga fans lang ang nakikipag-argumento ng mga negatibo. To make the story short, mga kakwento, sa buhay e ganyan talaga, may mga bago na darating at nasa atin na kung tatanggapin natin o mananatili pa rin tayo sa dati o parehas na suportahan. Ang lesson lang e kung di natin gusto ang mga bagong henerasyon na dumating, huwag nating ipilit ang mga luma at siraan ang bago na dumating. Ayoko na palalimin pa ang usapan natin, mga kakwento.
Siguro naman naiintindihan nyo mga pinupunto ko dito dahil napansin ko naman eh sa mga viewers ko dito eh mas malaki ang porsyento ng mga nasa wastong pag-iisip. At meron akong 0.7% na 13 to 17 years old na viewers, baka yung tatlong itlog eh nasa ganyang edad pa lang, kaya siguro huwag na lang nating patulan. Siguro sa comment section na lang natin ipagpatuloy ang kwentuhan natin, mga kakwento, okay lang ba? Tara, dun natin pag-usapan ito ng mas malalim pa. Gagawa uli ako sa Friday ng part 2 ng votings para sa mga hindi naka-votes. Check nyo na lang sa ating community section. Muli, kung bago ka dito sa ating channel, hihingin ko po muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating channel at pati na rin sa ating FB page. Tapos paki-comment mo din, kakwento, kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento nating ito. Maraming salamat!
At sana mga kakwento ay mag-join kayo sa ating membership. Ito'y 25 pesos lamang upang ma-access nyo ang ating mga special emoji para sa comment section at mga early access sa ating mga content at marami pang iba. Salamat na agad mga kakwento. Salamat sa pagsama sa akin hanggang dito sa dulo ng ating kwento. Muli, ito ang Kanta Kwento na nagsasabing mabuhay ang talentong Pilipino.